Kinabukasan ay pinagpatuloy namin ang paggawa ng kubo. Kasama pa rin namin ang aming aso na si Speaking. Dito ay nanguha muna kami ng kawayan para aming idagdag sa sahig. At dito sa aming dinaanan ay napakadaming ibon na alimukon.
Ang daming alimukon oh. Oh, alimukon ang dami. May violet pa na bulaklak oh.
Ito ang aming mga kawayan, mga malalaki na klase na kawayan. Ang kawayan din na ito ay makapal na klase.
May nakita kami na kobra dito. Hindi namin na videohan agad kasi pumasok doon sa loob.
Ay, no? Ganito na oh, ganito. Kalaki.
Dito na area ay maraming mga ahas na kobra. Yung dilaw at itim ang kulay ng balat. Wala masyado ditong ahas na sawa. Ahas na manluludak. Yung green ang kulay at saka hugis puso ang ulo. Ang palagi talaga naming makikita dito ay yung ahas na kobra. Paminsan-minsan rin ay makakita rin kami dito ng ahas na banako na kahit na maliit pa ay napakatapang. Pagkatapos naming mabiyak ang mga kawayan ay inilagay na namin ito. Maganda gawing sahig ang kawayan kasi malamig. Malamig ang hangin dito, malamig pa ang kawayan. Napakapresko ng pakiramdam, di na kailangan ng aircon.
Tapos na ang ating sahig na kawayan. Ngayon, susubukan natin kung matibay ba.
Napakaganda talaga. Sarap buhay.
Wow, ang ganda ng sahig niyo ah. Hindi pa ito na pako.
Pwede na. Kahit mga anim na tao. Anim na tao kasya dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ano?
Ang ganda.
Oh, may ano na kami. Bahay na ano ba? Sa main site namin, bahay kubo.
Pagkatapos naming mailagay ang kawayan ay nilagay na namin ang trapal. Ito muna ang temporaryo naming bubong. Ito na ang aming simpleng kubo. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin, at mapayapang pamumuhay.
Ulan guys, ulan.
Ulan mga tol. Pagkatapos namin magsahig. Ayan, bumuhos ang malakas na ulan.
Nagpingis ni mo ba? Ano ba?
Ipagpatuloy pa sana namin ang paggawa ng aming kubo kaya lang bumuhos ang malakas na ulan kaya umuwi muna kami. At dito ay gumamit kami ng organic na payong, ito ang dahon ng saging.
Ito guys, ang organic na payong guys.
Pagkatapos naming mananghalian ay bumalik na naman kami agad.
Maglinis kami ngayon sa paligid ng aming main site na kubo hanggang doon sa kalsada. Ito ang linisin namin.
Ito yung sanga para pangkawit sa mga damo. Testing mo, testing. Pakita kung paano gamitin. Ang gamit yan, ganyan. Oh. Ganyan ang gamit. Oh, ganyan. Ayos, di ba? Tingin yung sanga. Tingnan natin yung sanga eh. Oh, ito yun. Pangkawit sa mga damo.
Ito rin sa akin.
I-testing kung paano gamitin yan. Yun. Oh, madali lang. Ganyan lang oh. Ayos na. Sa ngayon, makikita natin dito na madamo pa. Ito yung aming kubo. Tapos dito kami magsimula hanggang doon sa kalsada. May dala na kami na tubig. At meron na ding baso para pag mauhaw. Ngayon na madamo pa, titingnan muna natin. Ito ang sitwasyon niya ngayon. Hindi pa nalinisan. Yan oh. Doon sa unahan, yun na ang kalsada. Nandito ang dito makikita na yung poste ng kuryente ba. O, ito yun. Ito ang sitwasyon. Napakadamo pa. Mamaya pag malinisan na namin ito, titingnan uli natin. Ayan o. Yun pa ang ano, poste ng kuryente. Kitang-kita na ito. Yan, poste ng kuryente. Pagkatapos ng 2 oras na paglilinis, ito na ang resulta. Maaliwalas na sa paningin. Kinabukasan ay pagpatuloy sana namin ang paggawa ng kubo at ang paglinis ng paligid. Kaya lang nagpatawag ng meeting ang aming mga dato na sina Chieftain Dato Ruben Mandahinog, Dato Jimbo Mansaginda at Dato Janil Mandahinog at Purok Chairman RC Lipuras. Habang hindi pa nagsisimula ang meeting ay nagtingin-tingin muna ako dito sa paligid na overlooking. Ito ang itinanim na abaka, maputi yung resulta ng kanyang lanot. Pagkatapos ng meeting ay umuwi na kami. Ito ang unang tulay na kahoy. Meron itong imburnal dati kaya lang sa palaging umuulan bumigay yung lupa. Ito naman ang pangalawang tulay na kahoy. Dati ay meron itong simento na tulay. Kaya lang nung nalandslide itong bato, natamaan ang tulay at bumigay na. Kaya nilagyan na lang uli ng tulay na kahoy.
Kung titingnan natin dito sa baba, mga bato na.
Ito ang aming daan dito, mga simpleng buhay lang ba. Yung tulay namin ay kahoy lang. Magandang umaga, mga tol. Ipagpatuloy sana namin ang paggawa nitong aming kubo at ang paglinis dito sa paligid. Kaya lang si Bonsrini ay pinasama ng aming kapitan doon sa Sitio Baboy-Baboy dahil pupunta doon ang mga taga Department of Health at samahan ni Bonsrini, kaya samahan na rin namin. At doon na rin kami mag-vlog sa Sitio Baboy-Baboy at pupunta kami doon sa Kimadas, Kimadas Falls.
Sina Bons Rene at Boy Sandig ay nauna na. Sinamahan na nila ang mga bisita.
Nandito na kami ngayon sa kilometro 24. Ito yung papunta sa Baboy-Baboy. Tapos ito naman yung daan na papunta sa Sitio Salaysayon. At kung makikita nyo doon sa kabila, gubat talaga. Yan ang isa sa mga gubat na palagi naming pinupuntahan. May naririnig kami na mga huni ng kalaw doon sa kabila. Dito na gubat ba? Yun. Pero malayo lang. Hindi na maabot sa kamera.
Mula sa Mimbahandi ay isang oras na ang nilakad namin kaya nagpahinga muna kami dito sa bato.
Yung mga katribo namin dito, nilinisan pala nila yung daan. Ito yung daan na nilinisan nila. Tapos dito sa gilid, napakadaming malalaking kahoy. At doon naman, yon dito, to. Malaking gubat na yan. Yan ang isa sa mga gubat na palagi naming pinupuntahan. Diyan kami marami kaming mga kasili na nahuli diyan sa sapa na nandyan. Kaya nitong lawaan, no? Nasa gilid lang ng daan. Ito, lawaan. Oh, napakaganda.
Napakataba ng mais nila dito. Hindi daw ito napasok ng baboy ramo dahil araw-araw mayroong nagbabantay. Ito na ang Sitio Baboy-Baboy, napaligiran talaga ng gubat. Ito ang pinakadulo na sitio sa lungsod ng Nasipit, Agusan del Norte. At ito na rin ang boundary ng Agusan del Norte at Misamis Oriental.
Yang waiting shed na maraming tao, diyan na ang bisita. Hindi na tayo pupunta dyan, dito na lang tayo pupunta sa nag-asod ng palay. Si Igso Jonel ang naghatid sa kanila mula Kamagong papunta doon sa kilometro 24 sa pamamagitan ng habal-habal. Ito ang kanilang palay. Ito ang klase ng palay na pwede itanim sa gubat. Naabutan rin namin sila dito na nag-asod ng palay. Meron pang balat itong kanilang lusong. Itong kanilang ginawang lusong ay kahoy lang na lawaan. Pagkatapos na masod, ito na ang resulta. Sa amin sa Higaonon, asod. Sa Bisaya, lubok. Iwan ko lang kung ano yan sa Tagalog. Ito na ang resulta oh. Masarap na bigas, organic, walang kemikal. Pagkatapos ng mag-asod ay pumunta agad kami sa bahay ni si Richard Binungkasan.
Yung pinakaunang guro dito sa Sitio Baboy-Baboy sa area ni Korea Gaba,
Dato Pagaog.
Apo Dato Mampagaog.
At dito sa bahay ni si Richard ay nagpicture muna kami. Dito ay napagdesisyonan namin na si Bonsrini at si Boy Sandig na lang muna ang maghatid sa mga bisita. At pag may hatid na nila ang bisita ay babalik sila dito dahil pupunta kami doon sa Kimadas Falls.
Nag-assist po kami sa taga DP DOH. Nasisan po namin sila papunta dito sa Sitio Baboy-Baboy, Barangay Kamagong Nasipit para sa kunting tulong sa mga mamamayan dito. Kaya nagboluntaryo na rin kaming mag-assist sa kanila. <clears throat> Ganong hirap ng buhay. <laughs> Yakang-yakang.
Super!
Ah. Musta ang baktas, ma'am?
Sa mahigit isang oras na paglalakad na puro paakyat ay nakarating din sila sa kalsada. Ang aming napagkasunduan, kapag mahatid na nila ang bisita sa kalsada ay babalik na agad sila sa Sitio Baboy-Baboy. Kaya lang bumuhos ang napakalakas na ulan kaya kinabukasan na sila bumalik. Ito ang sitwasyon namin ngayon mga tol dito sa Sitio Baboy-Baboy, napakalakas ng ulan.